Dead on the spot ang isang rider at angkas nito matapos na dalawang beses na mabangga sa Cebu. Yan at iba pa sa Balitang Dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, patay ang isang motorcycle taxi rider at kanyang pasahero nga sa isang aksidente sa viaduct patungong South Road Properties sa Cebu City mag alas 11 ng tanghali kahapon. Kuhang-kuha sa dashcam na kasunod na kotse ang nangyari. Bumangga sa Center Island at sumemplang ang minamanehong motor ng Move It rider na si Brian James Pedrosa kasama ang pasahero si Clea Jane Coronel. Sa lakas ng impact, tumilapon ang dalawa sa daan at nagulungan sila ng isang SUV sa kabilang lane. Mabilis na tumawag ng rescue ang ibang mga motorista pero pagdating ng responder ay dead on the spot na ang dalawa. Nawasak naman ang bumper ng SUV sa lakas ng pagkabangga. Ayon sa SUV driver na si Dominador Doyongan, hindi niya napansin ang dalawang biktima. Narinig na lang niya na may kumalabog sa gilid ng kanyang sasakyan. Hinihintay daw niya na makausap ang pamilya ng dalawang biktima dahil wala naman daw siyang kasalanan at nadamay lang sa aksidente. Ito naman ang inaabangan natin ngayon, Cheryl. Higit 100 alkalde ang magtitipon ngayong araw dito sa Cebu City. Si sentro ang 4th Convergence Meeting ng League of Cities of the Philippines sa mga pamamaraan kung paano ba sila magiging sustainable cities na gumagamit ng teknolohiya sa pagpapabuti ng serbisyo. Magaganap ang meeting sa New Star Resort Cebu Complex na mayroong casino. Approved naman ito kay DILG Secretary Benhur Abalos Jr. pero paalala na rin niya na bawal pumasok at lalo na maglaro ang mga government officials sa casino alinsunod sa Memorandum Circular 2018-15. Mao kini ang mga balitang dagko nga nahipos nato gikan diri sa Sugbo. Balik sa iyo, Cheryl.
Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.